Ay, nako. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Makailang ulit ba nating papatunayan ang ating punto? Makailang ulit ba kayong mapapahiya? Tapos lilipas ang mga buwan, mga taon, bibigyan nyo na naman sila ng tiyansa at pagkakataon. Eh wala nga. Bakit? They are not being handled by professionals. Again, they are not being handled by professionals. Yun po yun. Kung sila-sila lang, wala yun. Nakakailang ulit na ako, ilang taon na since twenty twenty-one. At first, maniniwala kayo, and then after a while, you will again give them a chance. Again nga, they need to have a supervision of a professional. Kapag kayong boxer ang nasusunod, di ba? Eh wala po yung mangyayari. Bakit? Yes man yung mga nasa paligid, yung boxer na nasusunod. If uh, for him, it's enough for today, wala na, hindi mo na siya mapapasunod. Di ba? Oh, ah, itong si Jason, na si Boy Malas Jason, <laughs> di ba? Nakita niyo, ganyan ang malas. Timbang pa lang hindi na makuha, di ba? Pagka-announce ng, ng timbang, pumalakpak pa si pumalakpak pa si Jason. Jason, overweight yung kapatid mo, pumalakpak ka pa. Ang talino mo talaga, Jason. Okay? And buti na lang, yung corner ni Sanchez, mga kaibigan, marunong. Buti na lang yung corner ni Ch- Sanchez, mga veterano din. They are trying to do the fingering tactic once again. O, di ba? Yan, panoorin niyo yung video na yan. So, when they're trying to do that, alam na agad nung uh, corner ni Sanchez. Matik, di ba? So, nung uh, yung kanila pong uh, si Casimero ay uh, tinatry na naman gawin yung fingering tactic, tinabig nung corner ni Sanchez, mga kaibigan. Kasi Casimero, di ba naman, alam mo naman yung fingering tactic, lulusot lang yun pag may towel eh. Eh, walang towel dyan sa Japan. <laughs> Ikaw naman, no? <laughs> Trinay mo pa talaga. But anyway, uh, pinapaganda nung iba, one kilogram lang naman ika. one kilogram is equals to two point two pounds. Gets? So, in two hours, mabigat yun. Mabigat yun. Yung, yung, uh, two point two pounds. Kasi kung mga point five lang, point eight yan, kaya pa. Pero kung mga point five, tapos makikita natin siya halos nakayuko na, di ba? Wala nang lakas. Again, it's the preparation. Nasaan na po yung sinasabi ng mga box, ng mga, uh, kangkong vloggers na grabe ng ganda ng katawan ni Casimero, grabe na niya kakondisyon, hindi na siya tatablan ng suntok. O, nasaan na kayong lahat ngayon? O, di ba? Ako lang mag-isa laban sa inyo lahat. O maybe sometimes kasama si Pau Salud. O, nasaan na kayo ngayon? O, di ngayon, mga pahiya kayo, mga gunggong kayo. Di ba?
Yung pong pagkayuko niya habang nag-aantay, pagka-late. Ah, sa Japan, mga kaibigan, on the dot sila. Pag sinabing ten thirty A M, ten thirty nandun na. No? On the dot sila, pagkatapos nalimutan yung kung ano man, it shows a responsibility. It shows you being a troublemaker for how many times hindi ka nagtuto. Diba? But again, you cannot do it on your own unless you are guided by professionals. It happened in the U K. Diba? Hindi nyo alam na bawal ang sauna. Why? Because you don't have any professionals with you. You, you have are those wannabe vloggers, wannabe boxing insiders. Diba? Mga taong walang alam sa boxing, mga utusan, kutusan. Diba? Mga malas-malas na si Joe Lamok. Tingnan mo pagmumukha ng mga si Joe Lamok, si Jason. Tingnan mo si Jason, guys. Overweight na pumalakpak pa. Tanga talaga. Diba? Comment down below.